Ang pagbabalik ng ating YouTube channel The Short zero one, sa ating video ngayong mga ka-zero, ating silipin ang pinakamayayamang mga tao dito sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five, ating tingnan ang pinalabas ng Forbes na List fifteen, World Billionaires Filipino ngayon bulan ng Mayo twenty twenty-five, ating tingnan kung sino-sino ang mga nakapasok sa top fifteen, World Billionaires ngayon. Number fifteen, Eusebio H. Tanco, may one point two billion dollar itong estimated net worth. Number fourteen, Tony Tan Caktiong, may estimated net worth itong umaabot ng one point three billion dollars. Number thirteen, Susan Pico, may estimated net worth itong umaabot ng one point three billion dollars. Number twelve, Lucio L. Co, may estimated net worth itong umaabot ng one point four billion dollars. Number eleven, Andrew L. Tan, may estimated net worth itong umaabot ng one point six billion dollars. Number ten, Elizabeth T. Sy, may estimated net worth itong umaabot ng one point seven billion dollars. Number nine, Teresita T. Sy. Coson, may estimated net worth itong umaabot ng one point nine billion dollars. Number eight, Harley T. Sy, may estimated net worth itong umaabot ng one point nine billion dollars. Number seven, Herbert T. Sy, may estimated net worth itong umaabot ng two point one billion dollars. Number six, Hans T. Sy, may estimated net worth itong umaabot ng two point two billion dollars. Number five, Henry T. Sy Junior, may estimated net worth itong umaabot ng two point three billion dollars. Number four, Lucio C. Tan, may estimated net worth itong umaabot ng three point billion dollars. Number three, Ramon C. Ang, may estimated net worth itong umaabot ng three point seven billion dollars. Number two na tayo, Enrique Rason Junior, may estimated net worth itong umaabot ng ten point nine billion dollars. Number one, walang iba kung hindi ang dating senators ng ating bansa, Manuel B. Villar Junior, May total net worth itong umaabot ng seven ten point two billion dollars. Congratulations kay Sir Manny Villar, siya pa rin ang pinakamayamang tao sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five.